<clears throat> Bigla akong nalungkot ka-trade. Ang saya-saya ko pa naman. Excited akong tingnan yung mga comments sa video ko na in-upload kahapon doon sa farm nung nag-harvest kami ng tilapia, ang alaga namin tilapia sa pond. So paalala ka-trade ha, ito yung Facebook profile ko, nag-iisa, walang iba. Merong blue check. So ibig sabihin, ito yung legit. So makita nyo naman, 46,000 followers. So tandaan niyo ka-trade na wala akong binibenta, hindi ako nagpapabayad, wala akong hinihinging investment. Libre lahat ang tutorial ko dito sa YouTube channel ko at dito sa Facebook ko. So wala akong hinihinging pera sa mga followers ko. Wala akong investment, walang binibenta. So yun nga, kahapon nag-upload ako ng video na ito, tuwang-tuwa ako, excited ako ngayong araw kasi maraming nag-likes, 189 likes, marami ring nag-comment. So pagka-check ko sa comment, lagyan natin sa all comments, bigla akong nalungkot nang nabasa ko ang comment. So makita nyo ka-trade, oh, ito mga scammer na naman ito, nagre-reply sa mga comment. So nagsisend ng mga ganyan para mag-invest kayo. So parang foreigner, pero ito mga Pinoy lang ito. Mga Pinoy ito, mga walang hiyang mga scammer. Ginagawang trabaho na yung pag-scam. So bigla akong nalungkot nung nabasa ko yung comment dito. So ang sabi dito, "Sir, pakiayos naman, na-scam mo ako." So bigla akong nagulat kaya nag-reply ako. Ito, tiningnan ko agad yung chat niya. Ang sabi ko, ito yung reply ko sa kanya, in-screenshot ko yung chat box kung makita ninyo. Wala pa akong reply sa kanya, message request pa yung chat niya. So pinaliwanag ko sa kanya na hindi tayo magka-chat, paano kita ma-scam. So yun nga, tingnan pa natin yung reply niya. So sabi niya, meron pa bang iba? Kasi akala niya talaga na ako, kasi ka-trade, lagi kong pinopost ito na merong mga gumagaya sa Facebook ko, ginagamit yung picture ko para mang-scam. Kaya sinasabi ko sa inyo na ito lang yung Facebook profile ko, merong blue check at wala akong binibenta, hindi ako nanghihingi ng investment, hindi ako nanghihingi ng bangko, OTP, wala akong ganyan, puro tutorial ako. So ito, pinapakita ko sa kanya yung reminders or warning na pinopost ko weekly. Ayan, na maraming gumagamit sa Facebook ko. So yun, minessage ko si sir para makausap ko siya, tinawagan ko rin siya. So tingnan natin yung message dito. So makita natin na nag-message siya sa akin since 2022 pa pala. Ayan. Pero hindi ako nakapag-reply sa kanya kasi nasa message request ito, hindi ko nabasa yung message niya. Hanggang nag-message siya ulit last week. So nag-send siya ng screenshot nitong resibo na nag-send siya ng 17,550 Sa account number, account name, ito yung email. So kung mapapansin nyo, pangalan ko ang nakalagay dito. Pero ka-trade, gusto kong ipaliwanag sa inyo na dito sa Maya Bank, kahit iba yung ilagay mo dito na pangalan, basta tama yung account number, papasok yung pera. So sabi ko sa kanya, magsumbong ka sa NBI, cybercrime, tapos tawagan niya ang PayMaya para ma-check itong account number na ito kasi ito ang hindi pwedeng PKN. Ito, ang account name, pwedeng inedit lang, pwedeng nilagay lang dyan, pero yung pera pumasok dito para makita niya mismo kung kanino yung account number na ito. Yun yung sabi ko sa kanya, pinaliwanag ko sa kanya kasi matagal ko ng problema ito. Sobrang tagal na, mahigit ng 3 taon na may mga gumagamit sa Facebook picture ko para mang-scam. Kaya siyempre, meron tayong YouTube channel na marami na rin subscribers ng YouTube channel natin. Umabot na ng 230,000. So meron na rin tayong mga followers. So naniniwala sila pag nakita yung picture ko, kaya marami rin talagang nai-scam. Okay, so nag-send pa siya yung ano, sabi niya, kumusta yung reversing na sinasabi mo? So parang nakahalata na siya na na-scam siya nung kausap niya, na siguro nanghingi na siya ng return, reversing, pero walang bumabalik. Meron dito na nakapagpadala pa ng 40,000 sa GrabPay. Ayan. So, GrabPay rin yung ginagamit. So, wala naman akong GrabPay. Nandito ako sa Bohol. Walang Grab sa Bohol. Walang GrabPay sa Bohol. Walang Grab dito. So, dapat matrace. Sabi ko rin sa kanya na napaganda talaga pag pumunta kayo ng NBI Cybercrime para maimbestigahan yung GrabPay account para matrace kung sino. Okay? So, marami pa. May 40,000. Tatlong 40,000 itong sinend niya sa akin. So, marami siyang miss call sa akin nung Sabado. Pero hindi ko nasagot ito kasi hindi naman nag-notify kasi nasa message request. So, ayun, nag-reply nga ako ngayon, boss, di kita kausap. Ngayon ko lang nakita yung chat mo. So, nagulat ako, ang sabi niya sa akin, umabot na daw ng 500,000 yung na-scam or nakuha mo sa akin, wala kang awa. So, talagang ako yung pinagbibintangan ni sir na nang scam sa kanya ng 500,000. Dahil nga, picture ko yung ginamit, pangalan ko yung ginamit. So, siyempre nalungkot ako kasi ang dami nang na-scam ng ganito na talagang pinagbabantaan ako, galit na galit sa akin, pinagbabantaan ako na papatayin daw ako dahil in-scam ko daw, pero pinapaliwanag ko talaga na ako nag-YouTube lang, gumagawa ng content sa YouTube, sa Facebook, mga libreng tutorial, walang bayad, hindi ako nanghingi ng investment, hindi ako nagpapabayad, pinapaliwanag ko sa kanila. Pero sa dami talaga ng mga subscribers ko, yung iba alam talaga nila na pag may nagchat-chat sa kanilang ganyan, binablock na nila, minumura pa nila. Pero sa dami ng subscribers ko kasi at yung mga scammer na ito, ito na yung parang trabaho, parang araw-araw na ginagawa nito, maghanap lang ng bibiktimahin. So meron din talagang napapaniwala. So mabuti naman at si Sir ay nag-report na, nagsumbong na sa NBI. So sabi ko sa kanya, ipatrace lang yung napadalhan. Susuportahan ko naman siya pag may mga tanong sa akin, walang problema. So sinend ko rin sa kanya yung reminders na pinopost ko. So, makita nyo naman sa Facebook ko yan. At siyempre sinend ko rin sa kanya yung video. So ito pala, nagtiwala daw siya dahil 2 years ago, okay naman kami sa 214 KEA. So 2 years ago pala, gumamit siya ng EA dito sa, ito, meron akong Facebook page, ito 214 KEA. So meron akong taga-chat dito sa 214 KEA. So ito, hindi ito investment, wala itong binibenta. So ito ay forex trading EA. So si Sir ay gumamit din ng 214 KEA pero sarili niyang forex trading account. Account niya mismo. So yung trade lang ng EA. So parang hindi na nagtitrade, EA na yung nagtitrade. Pero ito walang bayad, hindi ito investment kasi sarili niyang trading account, EA lang yung nagtitrade. Okay? So dati daw 2 years ago, pero ngayon nadali ko daw siya. So nagtiwala siya. Kaya tinanong ko siya, saan ba siya nagchat? So nagchat pala siya dito sa 214 KEA kasi meron akong taga-chat dito, taga-set up or taga-bigay ng 214 KEA. So okay naman dito. Ngayon tinanong ko siya, saan niya nakausap yung nang scam sa kanya? So ang sabi niya, nag-send siya ng sa Facebook daw profile, na ito yung profile kasi imposible namang dito sa 214 KEA siya ma-scam. At dito sa Facebook ko, message request pa naman, wala pa naman kaming conversation. Ayun, pinaliwanag ko sa kanya, tinawagan ko siya, ayan, nag-usap kami ng 10 minuto. Sabi ko, sir, napakadami talagang scammer. Matagal ko ng problema yan. Nireport ko na nga yan sa NBI. Ito yung video ko sa YouTube. Kung makita nyo, 3 years ago na ito. Makita nyo, 3 years ago. So, nasa mga 2020, 2019. So, nag-report ako dito. Pandemic pa ito. Makita nyo, naka-mask. So, nag-report ako dito sa Laguna. NBI Cybercrime Laguna. Diyan ako nag-report. Nireport ko kasi merong na-scam niya ng 30,000 at pinagbabantaan ako, galit na galit sa akin kasi akala niya talaga ako. So, paniliwanag ko yun sa NBI Cybercrime at ang sabi nila, napakadaming ganyan na insidente sa online, lalong-lalo na sa Facebook. Maraming ginagamit yung pangalan, lalo na kapag kilala ka, katulad ko sa trading, ginagamit yung picture. So, ang Ang nagawa ko ay magblatter lang ng identity theft. So, ang dapat daw makapagpahuli nitong mga scammer na ito, yung mga na-scam, yung nagbigay ng pera. Kaya yun, pinaliwanag ko yun kay sir na ikaw yung makakapagpahuli niyan, susuportahan kita, i-trace mo yung mga account na sinendan mo para matrace kung sino yan. Kasi syempre, Maya Bank, GrabPay, mga malalaking kumpanya yon, tapos ginagamit yung kumpanya nila sa pag-scam. So, dapat tumulong din sila. Kaya yun yung in-advise ko na anuin sa NBI. So dito, nung last 3 years ago, nag-report ako, ang nagawa ko lang dito ay mapablatter lang na merong gumagamit sa pangalan ko or identity theft. Yun lang yung nagawa ko, sabi nung taga NBI. So yun, tinanong ko, sir, paano na-scam yung 500,000? Gaano, sobrang laki naman. Grabe, di ba? Paano mo na-send yung 500,000? Hindi ka ba nagdadalawang isip? Hindi ka ba nagtataka? So, ang nangyari daw pala, hiningan siya ng OTP. Saan ba yung screenshot niya? Nanghingi sa kanya ng OTP. May advice pa nga, may text pa nga dito ng ano eh, ng BPI na huwag magpapaloko, huwag i-share yung OTP. So, ang ginawa pala ni sir, shinare niya yung OTP kasi kailangan daw nung scammer. So, nag-send naman siya kasi nga nagtiwala siya, picture ko yung gamit. So, nagtiwala siya, sinare niya yung OTP. Sabi ko, sir, di ka ba nagtaka, di ka ba naalarma nung nakaltasan ka na? So, sabi ni sir, tinanong niya daw na alarma siya, pero ang sabi daw ng scammer, huwag kang mag-alala sir kasi ibabalik yan, i-reimburse daw, ganyan. So, yun yung sabi niyang reimburse. So, yun, hinayaan niya. Within 2 days daw, naubos yung 500K na account ng nalaman ng account niya. Ganun kabilis. So, pasensya na sir kasi ito matagal ko na talagang problema. Ito yung Facebook ko. Ito yung Facebook ko. Wala akong ibang Facebook. At merong blue check ito para iwas scammer. So, lahat ng mga nag-YouTube, YouTuber sa trading, sa crypto or forex or stock trading, ito rin yung problema nila. Nakausap ko sila, sila Zab Zamora, sila Marvin Fabis, may mga fake account din. May mga scammer na ginagamit yung Facebook nila. Ito rin yung problema nila kapag sikat sa trading kasi masasabi rin naman na meron din akong followers, 230,000, kilala na rin. So, sinasakyan ng mga scammer para mapaniwala nila yung mga followers. So, ginagawa na nilang hanap buhay yan para mang-scam. Pero sa dami nga ng mga subscribers, followers, meron din talaga silang nabibiktima. So, marami dito na alam na na may mga fake account kasi naglalagay tayo ng mga reminders.
Ganyan. Pero meron pa rin napapaniwala. Kaya ang paalala ko sa inyo, ka-trade, tandaan ninyo na wala akong binibenta, hindi ako nagpapabayad, hindi ako nagpapa-invest, hindi ako nagtitrade ng ibang account, sariling account ko lang. Yan. So, ang ino-offer lang namin dito sa 214K EA, nagbibigay lang kami ng EA. Ano ba yung EA? So, ito ay Forex trading robot, yung automatic magtitrade sa Forex. Meron ng strategy kung wala kang strategy. So, hindi kami magtitrade, yung EA lang. Itong EA ay binili lang din namin at sinishare namin sa inyo ng libre. So, sariling trading account mo, walang OTP na hinihingi, walang account na hinihingi. Yan, sa YouTube ko, mga videos tutorial about trading. Ito yung mga content ko. Kaya, yun yung paalala ko sa inyo, pag may nanghingi sa inyo ng mga ganyan sa trading, malamang scam yan. Kasi, dito nga sa Facebook ko, maraming nagko-comment dito eh, ng mga ano. Tingnan natin ha. Ito nga ang post ko na ito. 60 comments. All. Ito, makita nyo ito, Fahad. Nagpo-post ng ganito na mag-invest daw dito sa taong ito. Kung makita nyo, foreigner yung itsura, foreigner yung profile, pero makita nyo yung pinapakita, GCash. Kaya itong mga ito ka-trade, mga Pinoy lang ito na mga walang hiya. Nagpapanggap lang ng mga foreigner, ginagamit yung mga picture ng mga sikat na mga kilala sa trading para mang-scam. Ginagawa lang hanap buhay ito. So, hindi lang ito isang tao, grupo na ito. Kaya tandaan niyo, kung gusto niyo mag-trade, kayo mismo yung mag-trade sa account niyo. Huwag kayo mag-invest-invest, mag-pa-trade sa ibang account, magbigay ng OTP ng bangko ninyo. So, scam kasi pag ganun. So, mga tutorial lang ang ina-upload ko dito, walang investment. So, yun lang. Maraming salamat at mag-ingat kayo sa mga ganito.